So guys, kaya natin to.
Guys, kayang-kaya ko to guys. So, <laughs> ayan ang cake ni Boss Gera. Patingin nga, te.
Sabi niya, Gera lang. Kaya naligaw na.
Te, pabidyo ko, te, ha?
Dahan-dahan na ba?
Ayan.
Yan, Boss Gera.
Babae at lalaki po.
Babae tsaka lalaki.
Oo.
Babae yung boss. Boss namin.
Ano lang, ugaling bakla lang siya. Pero babae yon. Nag-grocery muna kami. Ah. Wala, dito na banda yun eh. Ay, ice cubes meron kayo? Wala nang laman. <laughs> Amin na lang to. <laughs> Ref. Gagawa kami yelo. <laughs> Walang nabiling yelo, mga person. Walang nabiling yelo.
O, sama-sama tayo sa isang kwarto, ha?
<laughs> Oo, sa isang kwarto sa atin. Walwala na to mamaya. <laughs> Happy birthday, Maki!
Hindi ko birthday.
Ah, happy birthday, Jason! Ah, happy birthday!
Sa August Sa August ngayon na to.
Ah, advance na tayo. Ano ka ba? <laughs> Angkinin natin na to, inyo tong moment na to. <laughs> Pag ako hindi umalis, makaka-attend ako sa birthday ni Jason. <laughs>
Buti na lang andito tayo.
Oo.
Tinapay.
<laughs>